Kuya, may kurtina kayo ng ano? Kuya, may kurtina kayo ng C R? Opo. Ayan guys, dito na lang tayo papasok guys. Kasi doon sa ibang ano, bawal doon mag ano, bawal doon mag-video pag doon ako bumili sa ano bang tawag nun? Saan kaya yung ano nakalagay? Yung kanilang kurtina ng C R. Kuya, saan banda kuya? Ah, ito pala. Ay, wala na. Wala na po. Ay, madali po masira kasi yan. Magkano po yung ganyan? Wala ibang kulay, puti lang. Hmm. Sige po, so, doon na lang muna ako titingin sa Fortune. Wala sila guys, doon, mapipilitan akong pumunta doon sa ano. Hindi na ako pwede mag-video-video doon guys kasi bawal doon. Ayan guys, nakabili na ako ng kurtina. Bumalik uli ako dito para bumili ng timba. Kuya! Magkano ganito niya?
one hundred lang po.
one hundred?
Apo.
Sige, yan na lang.
Nalagay sila.
May tabo kayong ganyan din ang kulay?
Ah, uh, beige.
Opo.
Ay, parang ipit kami kulay.
Sige, yan na lang kuya.
Ay, meron po.
Ayan, para partner. Magkano yan?
twenty-five po.
Hmm. Ayan guys, nakabili na rin ako ng timba.
one twenty-five po.
Kuya, makikiano. Ayan guys, pauwi na ako guys. Yung anak ko naghihintay dun sa, ano, sa kaya namin pa pauwi. Nagmamadali ako guys kasi yung apo ko, papasok yung ano, papasok yung uh, nanay ng apo ko. Kaya nagmamadali ako. Dito na ako dadaan sa loob ng palengke. Galit na yung aking anak guys. Ang tagal ko.
Ang nabili ko yung bumili ako ng upuan na patungan ng timba para pag, pag naligo hindi na kami yuyuko pag nasandok ng ano ng tubig. Tapos bumili rin ako ng bagong timba at saka tabo. Ayan guys, mamaya uli guys.
Bakit? Issue ng ano lang. Hindi, pinapabalik yung pasado sa ano eh, sa June nineteen eh. Kaya balik, balik mo. Kaya balik mo.
Ay, mantika! Mantika!
Ayan guys, nakarating na kami ng bahay guys. Ayan yung pinamili ko guys. Yung para sa tindahan, dalawang box. Tapos bumili ako ng isang dosenang mantika. Tapos timba, at tabo, tapos patungan ng timba na upuan, at saka kurtina ng kurtina ng C R namin. Kararating lang namin guys. Uh, bumili, ito yung binili kong ano guys, sa kurtina. Tigwa one hundred, one hundred twenty-eight kasi ma, ano to, medyo makapal to. Makapal yung pagka-plastic niya. Tapos bumili rin ako ng inuman ng apo ko para hindi na siya mahirapan mag-inom. Ito guys, upuan, patungan ng timba para ano, para pag naligo hindi na mag-ano, ma, nakayuko. Ayan. Ang mahal naman nitong upuan na ito guys. Nasa ano ito? Ayan o, seventy-eight. Ang mahal na. Mahal na ng bilihin. Tapos tabo, ayan, terno ang tabo at saka ito. Wala kasi akong mapagpipilian na guys kasi nagmamadali ako. Bumalik lang ako dun sa una kong pinuntahan kasi nung pangalawang pinuntahan ko, nakababa na ako ng floor. Nagtanong ako kung saan yung timba, nandun pala sa taas. Kaya bumalik uli ako dun sa una kong pinuntahan. Hindi na ako bumalik dun sa taas kasi nagmamadali na kasi ako. Gawa nang hinihintay na ako ng ano ko. Tapos yung apo ko papasok, nanay ng apo ko papasok na. Kaya nagmadali kami pa uwi. Saging, bumili rin ako. At saka watermelon. Ayan guys, oh, sixty na ito. Oh. Ayan, sixty na ito. Ayan.
Mana, ano?
Ayan lang guys, lang yun lang aking binili. Ay, yung aking pinamiling grocery guys na para sa tindahan, mamaya ko na siya i-unboxing. Kasi sobrang init ngayon guys, tang alas dose na ng tanghali. Kaya mamayang gabi ko na siya i-unboxing para hindi na masyadong mainit dito sa loob. Pag ganitong oras guys, at tapos na kami kumain, doon ako sa labas nagtatambay dahil hindi talaga kaya ng katawan ko sa sobrang init dito. Kaya doon ako sa labas nagtatambay. Ayan guys, mamaya ulit guys. Ayan guys, naikabit ko na yung kortinang binili ko kanina at saka yung timba. Ayan, may naligo na dyan kanina guys, nagamit na yung timba. Ayan, yan, yan ang purpose ng upuan guys. Kaya ako bumili ng upuan kasi dyan ipapatong yung timba para hindi na yumuko-yuko pag naliligo, pag nagsandok ng tubig. Ayan guys, di ba, ang linis ng ting ang linis ng aming paliguan ngayon. Hindi katulad dati na ang dumi-dumi. Ang dumi-dumi dyan sa baba. Pero may pintura naman yung bawat gilid niyan guys. Kaso nga lang, ayan guys, oh, namuti na yung, nangitim na yung doon, kaya pipinturahan ko pa yan uli. Ganyan ang kulay niyan dati guys, oh. Yan. Kasi nababasa siya, kaya ayan, nagkulay, ano na, nag-iba ng kulay doon, madumi siya tingnan. Tapos doon, oh, dudugtungan ko pa yun ng tiles guys, kasi bitin yung tiles namin, kaya ayan, hindi pantay. Tapos yan, pipinturahan ko yan uli. Para magpantay, para gumanda yan dyan banda. Pati doon sa loob ng C R namin, pipinturahan ko siya uli. Pero dito banda hindi na siguro kasi maganda pa siya dito. Ayan, yung banda lang dyan guys, at saka dun sa loob ng C R, pipinturahan ko uli yan. Ako lang nagpipintura niyan guys. Ayan, wala pa kasing time na magpintura guys, kaya hindi ko pa siya napipinturahan sa sobrang busy. Ang dami ko pang, marami kasing gawain dito sa bahay guys, kaya sa susunod na rest di ko na lang yan pipinturahan. Yan. Ayan guys, mamaya uli guys. Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ah, ngayon guys, mag-unboxing ako ng pinamili namin kaninang umaga. Tapos may parcel ako dito guys. Oh. Bukas na siya kasi may bumili kanina ng isa. Ah, ang laman nito guys ay ano, katol na stick. Ayan. Katol na stick guys. Ayan, mabenta, mabenta to sa akin guys kaysa katol na ano, kaysa katol na yung baygon. Ha?
Okay lang.
Alin?
nine hundred sixty-five ito ang presyo niya.
Siyempre, eh, ukay-ukay naman yun.
Buti nakakuha ko ng discount doon.
Ilang piraso yung ganito? thirteen. Umorder ako ng thirteen piraso nito guys. Maganda kasi gamitin to guys kasi makikita mo siya. Magbabagsakan talaga yung mga lamok. Hindi katulad ng baygon na tinataboy lang ng usok yung lamok. Pero ito talaga, makikita mo siya magbabagsakan ng mga lamok.
Kalimutan ko na magsindi nito. one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, thirteen. thirteen nga ang laman nito guys. thirteen yung order namin. Tapos may bumili na ng isa kaya twelve na lang itong natira. Ayan, benta ko nito guys ay ano, forty pesos ang isang ganito. Ayan. forty pesos yung isang ganito. Malak-, maganda din pagkakakitaan to guys. May iba't ibang kulay ito. Pero mas purong ganito lang in-order ko kasi mabango tong kulay na ito. Tsaka yung violet. Mabango yung kulay violet. Bali dalawang kahon to guys. Itong maliit na to ay mga sabon-sabon, shampoo. Itong maliit na ito guys na mga sabon-sabon nasa ano to, one five mahigit. Nakita ko kasi ito nung ano, ah, inaano ng computer kasi mas una namin tong, mas una itong binalot. Mas one five mahigit siya. Tapos ito basta ang binayaran namin ay two five mahigit. Ito kunting chichirya, tinapay. Yan. Ayan guys, oh. Kunting chichirya lang. Hindi ko na ito isa-isahin yung mga chichirya guys. Naligaw yung close-up ko. Tapos bumili ako ng ano, Knorr cubes na pork. twelve pesos ata laman nito guys. May free siyang, ah, wala pala siyang, ah, may free nga siyang dalawang ano, piraso. Tapos yung chicken walang free. Tapos San Marino, yung ganito kalaki. Dalawa. Isang maanghang, isang hindi. Tapos yung Tang pineapple, ah, may free isa. Ketchup, nasa bote. Mak-, mackerel, dalawa. Naubos na yung dalawa ko doon, kaya bumili uli akong dalawa. Mega na green. Tatlo, bali tatlo yung green kasi wala na akong green. Mayroon pa akong dalawang red doon, tapos bumili pa ako ng isa. Ayan.
Pagkatapos ko nito guys, uh, gagawa pa ako ng yelo. Ayan guys, mga sabon-sabon naman ito. Ito close up, may free siyang isa. Liquid na nasa dalawang ano, dalawang anim. Tapos bibili rin sana ako ng liquid na Ariel. Wala sila nung may free. Ayan, wala sila nung may free kaya hindi ako nakabili. Tapos Ariel na tatluhan, may free isa. Tapos bumili ako ng apat na ano, pulbo, yung maliliit lang. Kasi pag ganyang pasukan ng mga kasari amin, naghahanap sa akin itong pulbo. Ayan, dalawang puti, isang pink, at saka isang violet. Safeguard ay may free isa. Ah, ano, akala, apat. Marami pa ako dun sa tindahan mga kasari. Pero bumili na ako ng apat. Todo tipid, apat din, pero mayroon pa ako doon. Tapos, antibac na single. Kalahating tay lang. Zonrox na violet sumunod sa maliit. Kailan lang namili ako. Naubos na agad yung ganito ko. Dapat pala dalawa na kinuha ko nito. Tapos Tide Jumbo, apat lang. Tapos Rexona na panglalaki. Kulay blue. Kalahating tay lang. Kalahating tay lang ito. Tapos ayan. Ayan, nakabili na ako ng keratin na gold. Ito yung hindi ko nabili nung kailan lang. Nung namili ako. Kulay pink, wala akong mabili. Tapos ito, wala, walang free. Keratin na cream silk na gold. Palmolive na green, may free isa. Sunsilk na green, ayan, may free uling isa. Tapos ito, dos dis na kulay pink. Tapos, surf na ano, surf powder, ayan, may free isa. Kulay red yun, tapos ito pink, may free isa. Tapos yung green, ayan, may free ding isa. Yung dilaw ang wala. Ayan. Ayan mga kasari, yan lang lahat na pamili ko. Ayan. Nasa halagang two, two five mahigit. Ayan, yan lang. Ayan. Ayan guys, babalik ko ulit sa kahon yan guys. At bukas ko na i-display ng umaga kasi gagawa pa ako ng yelo.
Ayan guys, bali anim lang yung ginawa ko guys kasi meron pa akong natirang dalawa ngayong araw na ito. Kaya tama na yung walong piraso guys. Ah, hanggang dito na lang muna itong vlog ko guys kasi alas dose na ng gabi guys. Kailangan ko nang matulog kasi bukas maaga pang gising natin. Ayan. Ayan guys, bye bye na muna guys.